Magkaiba yung mahal ka sa kaya kang ipaglaban. Oo, mahal ka niya, pero ang tanong, kaya ka ba niyang ipaglaban? Yung mahal ka, puso ang nagdidikta nun. More on emotion. Pero yung ipaglalaban ka, isip ang nagdidikta nun. More on decision. Mahal ka niya, hindi niya yung choice. Basta na lang tumibok yung puso niya para sa'yo. Pero sa tanong na kung ipaglalaban ka ba niya, choice niya yon. Marami siyang factors na dapat niyang i-consider bago siya makapagdesisyon kung kaya ka ba niya ipaglaban sa mundo. May mga pagkakataong mararamdaman mo na mahal ka talaga ng isang tao. Ipapakita niya sa yung concern talaga siya sa'yo, pinagsisilbihan ka niya, at gusto ka talaga niyang paligayahin. At may mga pagkakataon pang ipaparamdam niya sa'yo na gusto ka talaga niyang makasama habang buhay. Ramdam mo lahat yon. Ramdam mong mahal ka niya. Pero dahil sa mga sitwasyong hindi niyo pareho kontrolado, yung pagmamahal niya, hanggang dun na lang yun. It's either hindi ka niya kayang piliin na makasama habang buhay dahil nakatali na siya, o kaya naman ang relasyon niyo ay mali sa mata ng lipunan. O kaya naman mas may future ang anak niya kapag pinili niya yung isa. Pwede din namang ayaw niyang ma-judge ng ibang tao kapag ikaw ang kasama niya. At marami pang ibang posibleng rason sa part niya. Pero ang masakit doon, alam mo at ramdam mong mahal ka niya. Nasa sayo ang puso niya, pero nakatali yung mga kamay niya. Kaya hindi ka niya maipaglaban sa mapanghusgang lipunan. May mga nagmamahal sa'yo na hanggang dun na lang, hindi ka niya kayang panindigan. Yung ang kaya niya lang ibigay sa'yo ay hanggang dun sa nararamdaman lang. Pero hindi ka kayang piliin at magstay ng pangmatagalan. Kaya kung pipili ka na makasama sa buhay, hindi sapat na mahal ka lang niya. Piliin mo yung taong kaya ka din niyang ipaglaban sa iba. Yung taong hindi lang mag-stay sa moment ng kasiyahan. Yung sasamahan ka kahit sa kalungkutan. Masarap kasi sa pakiramdam yung, yung hindi ka lang niya basta mahal. Yung alam mong kahit anong mangyari, lagi siyang nasa iyong tabi. Yung parang ang lakas-lakas mo na kahit anong pagsubok, alam mong nandyan siya sa tabi mo. Pero in reality, yung pagmamahal, nabubuo sa simula. Pero sa tanong na kaya ka ba niyang ipaglaban, nangyayari yon sa dulo. Kaya pag mahal ka niya, it will complete you. Pero sa tanong na ipaglalaban ka ba niya, it will break you.